Kamusta mga kabeshi? Yan, kami po ngayon ay pupunta dito sa birthday yan. Kami po ay inimbitahan ni Seth sa sa sixtieth birthday ng kanyang tatay, Tatay Isauro. Yan, kasama namin si Tatay, <laughs> si Mahal, si Ai, at may dala po si Tatay ng regalo. Yung aming pong regalo ay aking binalot. Nandun po sa sasakyan. At wow, dito po ito sa Gumian.
Pare, ice cream daw pare.
Pare, mahirapan mo naman ito.
Mahirap na tumangkit, baka lumabo mata.
Tara, halika.
Ikaw mo! Ikaw mo! Sino? Sino? Nari na uli. Kamay, kamay.
Hi, happy birthday po. Ito pala yung tatay ni Seth. God bless po. Kahit saan, nasa mga tita ini. Ay, sige. Wow, ang ganda. At si Tito Becca pala ang host. Wow. Ito po ay dinesign ng Tita Donge and Tita Seth. Ang sixtieth birthday with balloons. Ganda ang kanilang pagkakagayak. Pwede na silang maggayak ng mga event. Wow, sixtieth na ano na itong sixty. O ganito talaga. Wow. Ayos si Daddy, dala-dalang yelo. At saka soft drink. Salamat po, Ate Gigi. Galing yan kay Napaka-cute po ni Andres, ni Ayi, at saka ni, ni Teo. Naka-outfit. Ah, dala mo na? Ay, sige, salamat. <laughs> From Tita Leia, no? <laughs> Ito po si Camelot. From Tita Leia. Thank you po, Tita Leia. <laughs> Tinuturo ni, <laughs> tinuturo ni Teo yung kanyang damit. <laughs> Putol. <laughs> Dito na po si na Ate Ini, si Bossing, si Cadillac, si Kim, at si Tatay. <laughs> Tawang-tawa ako, oh. <laughs> Galing-galing naman ni Teo, oh. <laughs> Ka-cute. Si Tita Nerly. <laughs> Ano na po mga pagkain. Aba, may lechon din. Busy-busy ang Tita Seth. Aba, Tita Seth. <laughs> Saka si Daddy. Dito na po kami umupo sa harapan. Dito na kami pinaupo ng Tita Nerly. Kasama namin si Mahal saka si Ayi. Yan na si Bobby. Kinuha na po ni Daddy.
Sino po?
Ah, si Andres kami. Dito kami nakaupo ah.
Wala.
Tapos ang Tita Becca.
O, sana po naman ay hindi lamang tayo sa masasarap na pa, na pa, ano po yung nakatuon, nakapokus.
Ito po ang ice cream. Kuha ko na ng ice cream si Andres.
Ah, sino, sino po, sino po?
Yung mga anak na puro dalaga, kaya may mahirap tandaan. Kami mga babae dito.
Merong cheese saka avocado. O mangga yata yun.
Wow, ganun. Oh, pala ano.
Mangga.
Pero alam mo, nakakatuwa po ang samang, nakakatuwa po ang samahang mga ito, mukhang mapipera.
Mangga sa tan eh. Mangga. <laughs>
Palakpakan po naman natin.
Busy-busy po si Seth.
Mukhang mga paldo, yung totoong buka, tumama kayo sa tupada o
<laughs> Salamat sa pag-invite sa amin, Nerly and Seth. At sa mga tatay, kay Tatay Isaw, happy birthday.
<laughs> sa sabi. <laughs> Parang mga paldo.
Salamat din po sa pa-ice cream.
Walang nakakaalam. Dahil walang nakakaalam.
Kinuha ko rin na ice cream si Mahal.
Dahil po ang ating may kaarawan ay sixty na.
Kain na, Mahal. Kain tayo.
Ako yung tumama sa tupada.
Nakain na si Mahal ah.
<laughs> Pangtaya, pwede na.
Dumating na rin po ang Tito Eric.
Okay? Dahil po ang ating...
Ibibigay na ni Andres yung gift.
Ayan, nagbalot ako kanina ng regalo mga kabeshi. At tuloy pa rin po ang birthday. Dito po si Bobby, amaze na amaze. Actually, wala po kaming, dapat ay pa-uwi na po kami ngayon sa Tagaytay at check up ni nanay nung,
Tira na ng baga. Sabi ko, ah, hindi ko makita na.
and sabi ni Andres ay more ice cream pa daw.
Ladies and gentlemen,
Tayo po, Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po ay uh, nagpapasalamat sa hapon po ito sa pagdiriwang po ng ika-anim na pong uh, taong kaarawan ng amin pong kapatid na si Isauro Piñamante. Ama, kung man po ang mga ito. Nawa po ay magbigay ng ibayong kalakasan, hindi po lamang sa amin pong simple pangangatawan,
tunay na ang isa sa nagpapasaya every time na tayo mag-celebrate ng birthday, yun po ay ang makatanggap ng regalo bukod sa kasama natin ang ating pamilya.
Kain na na daw, Cadillac, Mahal, Melot. Kami po'y pipila na ni Andres. Pipila na kami.
Yeah, come on. Patugtog lamang po. Ayaw niyo pang pumila o tayo magdidire?
Kain muna.
Opo. Kain na. Okay, unang pipila yung mga tumama sa tupada, talon po kayo nung nakaraan kaya huli po.
Kuha na po. Kukuha ko na si Andres.
Yung mga regalo ninyo, pakihawakan, mamaya natin ibibigay, ano, salamat po.
Pila na tayo mga kabeshi.
Pagkatapos ng kainan, agad-agad, karakaraka tayo po'y dediretso na sa programa natin. Maraming maraming salamat po.
Ah, yes. Kuha na si Mahal, si Ate Nell. Wow, at may palechon din po sa birthday. Nakakuha na ako ng pagkain. Kakain na po kami mga kabeshi na ipag-pray na rin po itong pagkain. Yan. At ito si Bobby, kakain na. Kain na, Bobby! Daddy, hingi ka ng sabaw kila Seth. Baka may sabaw. Chicken! Kain na rin si Andres. Eat chicken, Andres! Oh, chicken! Yes!
Ayan po, kain na na. Yung si Laila. <laughs> Ito si Mahal, nakain na rin. Kain po tayo. Ayan, kain na na po. Kalong-kalong ko si Bobby.
May pansit din po pala. Kinuha ko si Andres. Favorite niya. Wow! At eto na po yung lechon na tadtad na. Kumuha na si Mahal. Tikman na natin mga kabeshi. Favorite ni Bobby! Favorite ni Bobby ang lechon. Wow, balat. Kinamay ko na mga kabeshi at ayan, malinis naman po ang aking kamay. Lechon. Sarap. Malinamnam po.
Panganay, palakpakan po naman natin.
Start na po ng program mga kabeshi.
And of course, narito po, tawagin po natin ang ikalawang anak ng ating may karawan.
Pinakain mo na mga bisita at kami po ay tapos na mga kumain.
We have, pakan po naman natin. Tawagin po natin at kilalanin ang ikatlong anak ng ating may karawan, Ate Jenny. Ah, Jenny, kung nasaan ka man.
Pangalawa pala si Seth, eh.
Ay, oh, yan.
Pangalawa pala ang ate Seth.
Maganda si Jenny.
Kala ko po si Seth ay sunod sa bunso.
Baka magta... Alam mo kung sino pinakamaganda sa mga anak? Mamaya tatawagin ko muna at kilatisin natin lahat magaganda pero may nangingibabaw.
<laughs>
Tawagin po natin, we have Wency, isang masigabong palakpakan. Wow, bunsong anak ng ating may kaarawan, palakpakan po natin si Cyprian.
Pangalawa po pala si Seth.
Isang masigabong palakpakan po.
Ang bunso Nila ay silok.
Wow, there we have it.
<laughs>
Naririto po mga kaibigan, ano, ang mga anak ng ating may kaarawan. Palakpakan po naman natin sapagkat sila isa, ang kanilang pag-ibig para sa kanilang ama, talagang nag-ambagan sila gabing ito para sa kanilang tatay. Palakpakan po natin. Ang hindi daw pumalakpak, hindi lalagyan ng pulutan. Kaya kahit mumunguya talagang pumalakpak sila. Mga sigawan, celebrating his sixtieth birthday, we have Mister Isauro Libranda Peñamante. Palakpak na may sigawan! Kasama ang kanyang katuwang sa buhay, nag-iisa sa puso, kasama si nanay. Tawagin mo po si nanay. Asan si nanay? <laughs> Ang news, ayan na. Mami, doon ka, ayan. Hey! Dito, <laughs> wala pala. Palakpak na may kasama sigawan ang ating may kaarawan, Mister Isauro Peña.
Ito, na pinagkaloob po para i-celebrate po ang birthday ni Tatay. Bali, ako
Ayan mga kabeshi, nandito na po ulit kami sa bahay. Si Bobby nagngangat-ngat. Bale, uh, nalobat po ako kaya hindi ko na natapos ang aking pagbablog. Pero once again, happy happy birthday po Tatay Isauro. May po ay masayang masaya na pinagdiwang po ninyo ang iyong sixtieth birthday. We pray for more wisdom, for more strength, for more goodness of the, of the Lord to be upon your life po. Salamat din kay Nerly and Seth sa inyong pag-invite muli sa aming pamilya. God bless you more and more.
The fear of the Lord is the beginning of wisdom. All who follow his precepts have good understanding. To him belongs eternal praise. Psalms one hundred eleven to ten N I V.